Mag-hack tayo dito sa ano, ah, bibili ako ng ulam gamit yung GCash. So yan, gagamitin ko ngayon yung GCash ko dito. So, Pangyaw, dito.
嗯，呢個
Ah. Ah, Nico, let ko.
嘛，
Ah. Ah, Nico. Yongko, okay? Okay ah. Oh, Kechin, Pangyaw. Kechin.
從攞多一樣出來，攞出來冇攞呢個呢個唔得啦。
Ah, Nico, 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 Nico. Amtak?
啊，攞呢呢
Nico, let go.
啊呢個廿五蚊，廿五蚊，唔係廿蚊。
Mm. Yaman? Okay. Yaman, yaman. Yaman, thirty. Pangyaw. So, subukan natin ibayad yung uh, binili kong ulam sa aking Alipay.
阿媽入 出嚟，阿媽入去。我諗冇收貨，有佢收呢個。
Okay, Pangyaw? Katim?
好啲，拜拜。
Bye-bye, Pangyaw. Okay lang.
啊，未喎，冇 OK 吧，冇 OK 吧。
Very good. Nico ah!
哎呦，你睇嗰個啊，哦，嗰個 OK 啊。
Nico! Okay, ah! Hindi daw gumana yung ano.
<laughs>
然後佢就 OK OK 成就 OK。
啊，
Ayun.
啊得啦，OK。
Oo, okay. Oh, gumana siya. Ang ginamit niya ay C B C <laughs> kasi. Okay, Pangyaw. Ang guys ay. Yan, nakabili na ako ng ulam at kakainin ko sa park. Yun, one hundred seventy-five yung pagkain ko. Yun, mapapansin mo. Yung pagkain ko ngayon ay one hundred seventy-five.
係啊。
So, parang uh, bumili ako ng isang uh, order ng Jollibee sa Pinas. Yung ulam ko. At, at uh, kakain ko na siya. Bili muna ako ng drinks.